Na. Dulo. Ayan na, hinagisan na niya. Ayan na. <laughs> Makakawala yung malaki. Hindi tayo makatakbo eh. Ha? Ayun, yun, nahuli yung malaki. Nahuli na. Ayun. Oh, karpa. Tignan mo nga, pre. Ayun guys, may nakasabit na buntot. Hindi po namin alam kung bakit.
Ayun, ang laki. Ang laki ng ano. Ay, ang laki nito mga katropa eh. Ang laki oh. Wow! Grabe, ang laki ng isda na to. Oh, ha. Grabe, lumalampad siya mga katropa. Nakakagigil. Ayun oh, ang lapad. What's up mga katropa? Ayan, good morning po sa ating lahat. Magandang magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi. Ayan, anong oras nyo man po ito napapanood? Ayan, nandito tayo ngayon sa dam, dam ng Taiwan po. Ayan, ang dami nila mga katropa. Ayun, ang laki nun oh. Grabe. Oh. Hagisan natin yan mga katropa. Yan, kasama po natin ngayon si Papa rin. Ayan oh, may tinitignan siya doon. <laughs> Ayan, doon siya, may inaano siya. Ngayon po ay mangingisda kami mga katropa dahil wala nga tayong gawa. Yan, extra muna tayo sa pagpipishing ngayon. Tapos, yan, sa lahat nga pala ng mga gusto ng isda dyan, mga kapitbahay lang namin dito sa Changhua. Yan. Pwede kayong mag-comment sa ating YouTube channel para manghingi ng isda. Yan, kasi ngayon mahaba-haba ang oras namin ni Papa rin. Pwede kaming magbahagi sa inyo. Yan, abangan nyo lang yung aming mga upload, then mag-comment lang po kayo dyan. And kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, pwede nyo po akong tulungan. Subscribe lang po. Yan, ito po pala si Papa rin. Paps!
Yo, mga katropa, mangisda po tayo.
Yun! <laughs> Ano tinitignan mo dyan?
Yan, may camera.
Ay. Mm-hmm. Ang galing ah.
Pangkat na lang to.
Oh, minomonitor nila.
Oo.
Let's go po. Umpisa na po namin yung aming fishing adventure mga katropa. Yan, medyo di tayo pwede magingay para mahagisan natin dyan. Let's go po. Abangan nyo po yung aming adventure mga katropa.
Ayun po mga katropa. At umpisa na po natin yung ating fishing adventure po. Yan, si Papa rin ang magbibideo sa atin, dating gawi.
Shout out! Yun.
Shoutout kay Papa rin.
Mga katropa, umpisa na natin para makahuli na.
Mm.
Makahuli na tayo ng pang-ulam.
Oh yeah.
Oh yes! Yes sir!
Ganado na. Ganado na mga bata. Ayan, samahan niyo po kami mga katropa.
Umpisa na yan. Dito natin dalhin, no? Mas maano dito eh.
Madaling magtanggal.
Oo, kasi dyan sa damuhan.
Mm. Ayan, nahagisan ko dito sa dam. Yun po.
Sana marami. Yan ba yung pinakita mo kanina?
Oo.
Kailangan isang tira lang yan.
Kaya nga, kasi makakalabas silang lahat eh.
Sure ball. Oo.
Tuyo pa yung mga.
Tuyong-tuyo pa. Ayan na. Sinisipat na si KELOGS. Ayun, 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 nangingitim. Ayan na, ayan na. Ayun, ayun, ang gilan, laki oh. Ang laki par. Ayan na, ayan na. Kailangan idulo, idulo mo. Ayan na, pababa na sila par. Pababa na. Dulo. Ayan na, hinagisan na niya. Ayan na. <laughs> Makakawala yung malaki. Hindi tayo makatakbo eh.
Nahuli kayo malaki pa!
Ha?
Nahuli kayo malaki!
Ayun, yun, nahuli yung malaki. Nahuli, nahuli na yan, nahuli. Dahan-dahan, nahuli lang. Ay, nakawala yung isa. Ayan na, hinagisan na.
Nakikita natin po.
Wow, jackpot! Ayun, mayroon pa dun, oh. <laughs> Ang dami pa, oh. Oy, kaya pa isang isang hagis.
Kaya pero,
Dami, dami na huli. Malalaki rin yan. Ano, kaya yakyat? Yan, dinampot na ni KELOGS.
sabi niyo lang sa.
<laughs>
Thank you po.
Oh, yan, ang laki, oh. Mm.
Malaki dyan.
Malaki yan. Malaki din ang ano. Ang dami lumot, ah.
Kaya nga.
<laughs>
Naglumot ngayon.
Mm.
Ah! Ay, malaki.
Ayun, yung malaki. Ito, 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 ito.
Ayun pala.
Ay, pa, pa. Ang laki.
<laughs> Ano?
Oh.
Grabe ang laki.
Laki yung huli mo. Sa video mukha lang maliit.
Hmm, kasi naka-ultra wide tayo.
Hmm.
Hmm.
Wow. Napalaban.
Ayun, may guantes doon, oh.
Sige, okay na ito, Paps. Napalaban na agad tayo pa.
Oh. <laughs> Ang lalaki ng nahuli. Ganyan talaga kabiyaya dito.
Oo. Natsimpuan natin.
Sa ilog.
Natsimpuan natin ang ano.
May lumot pa.
Oo.
Ay, ang tawag dyan.
Parang malumot. Galing ata sa kanila rin to eh.
Mm. Ayun, ang laki, ang lapad, oh.
Yan oh.
Sukatin mo.
Tignan.
Grabe, malaki pa sa bota mo, ah.
Oo. Grabe.
Ang laki. Mm. Kaya, kaya.
Kaya, kaya.
Yun, ang laki.
Ay, nakaharang pa natin. <laughs> Ano ba na to?
Yun, ang laki. Grabe, mas malaki pa yata sa katawan mo, ah.
<laughs> Ang laki no?
Oo.
Grabe oh.
Sukat mo sa bota mo. Oo. Simula, hindi, pataas pre, hanggang buntot. Yan, oo, oo, mas mataas pa sa bota mo. <laughs> Ang laki. Yan yung pinakamalaking tilapia na nahuli mo yata.
Sulit mga katropa. Oo.
Hmm. Ang lalapad talaga ng tilapia dito, no, sa ilog.
Ito, pangatlo. Malapad talaga yung malalaki.
Sa dagat po ay mga ganito lang ang size, so yung pinakamalaki.
Ang native. Oh, native kasi ito.
Ay, wala pa ang ganyan, yung mga ganito lang.
Ganyan, yan.
Tsaka mga ganyan.
Dito, jumbo, oh. Grabe.
Mga jumbo talaga dito. Busog sila sa lumot. Ang lalaki.
Sa lumot na yan.
Hmm.
Oo, ha?
Di pa.
Yan, bali, kukuha lang kami ni Papa rin na ano. Pagtutulungan namin punuin yung ano. Lagay natin, Pops, oh.
Oo.
Okay na yun, mapuno lang, no?
Oo. Ay, yung sako.
Oo.
Oo.
Yun.
Pero meron pa doon. Pwede ka pa maghagis.
Oh, hagis pa tayo doon.
Para mahuli mo pa yung iba.
Yung iba, sibutin lang natin dito sa dam.
Eh, hmm, ito yung target mo eh.
Oh, yan ang pala. Buti nga nahuli.
Yun, ang liit ng isa oh. <laughs>
Buti nga nahuli.
Hmm, nakailang ka? two, four, six, eight. Pero malalaki naman.
Hmm. Malalaki, sulit ah. Hmm.
<laughs> Ayan. Kunin lang natin yung ano, sako.
Yan, thank you, Pop.
May lagayan tayong sako dito. I, i ano mo dito par?
Talaga, literal na sa...
Para ano? Guantes.
Okay na, Pop. Ito, mga katropa. Sana ay mapuno namin to. Ayan, samahan nyo kami sa pagpuno nito.
Hmm.
Oh, wala, wala na tayong papakawalan ngayon, no? Ayos naman ito mga to.
Wow. Jackpot. Lalo na to. Oh,
Panalo.
Yun. Unang hagis. Wow. Oh. Wow.
Nice. Tama oh. Grabe. Hagis pa po tayo.
Yung medyas, nakalimutan mo. <laughs> Hindi pala, hindi pala, hindi pala. Basura yan.
Mali-mali. <laughs> Hagis pa tayo mga katropa. Kahit mga ilang hagis lang tayo.
Oo.
Gawa nga, pagtutulungan namin naman namin ito pag dami pa nila, nagbabalikan yan.
Mm. Sige. Wawagay mo.
Pag natin to.
Sige, pagpag mo. Natalsikan niya yung salamin ko.
Yan.
Oo.
Nakalumot na sila.
Oh, yeah. Yan, dyan muna yung huli. Mga siguro nasa ano na to.
Gano'n kayo mo?
Parang tatlong kilo siguro, mga ganun.
Tatlong kilo, no?
Oo.
So, isang hagis pa lang yun.
Parang hindi nga, parang lagpas pa eh.
Ah.
Malaki kasi yung isa. Yung isa ay lagpas na isang kilo yan. Hagis pa.
Tayo.
Dagdagan na lang natin mamaya. Ang huli ni KELOGS.
Tayo, dito tayo nakatoka sa ano, sa dam.
Oo. Ay, bumaba na sila.
Mga bagay ba?
Ayun, nandun. Wala na yung iba. Bumaba.
Ayun, nangingitim pa rin sila sa ano.
Doon sa may iba. Oh, mayroon pa rin naman natira.
Ano, ito, dami eh, no?
Kaya mahirap dalahin yan.
Oo, hindi nga lang madadala.
Sabit-sabit ang lambat dyan.
Nakita natin dito.
Dito pre, yung nakita natin kanina. Ay, wala na rin.
Wala na rin.
Nagbaba na yata sila.
Oo nga.
Bumaba na ba? Wala na.
Oo.
Hey, diskarte mo.
Ano diskarte mga katropa?
Pinagisan niya ang bato. Paunahin natin si KELOGS kasi baka. Huwag dyan, pre. Madulas dyan. Madulas. Kaya mo ba yan? Madulas dyan, dahan-dahan. Ayun. Oy, meron pa rin. Tatlo.
Ayos ko. Oo. Mahuli pa mga katropa. Oh.
Dito pre, pwede.
Natin dito.
Ha?
May nahuli pa rin. Diyan mo na tanggalin. Kunin ko yung lagayan. O, kunin lang natin yung lagayan. Kunin lang natin yung lagayan para uh, hindi na tayo babalik pa. Kasi doon na kami sa may mga butas-butas maglambat. Yan. Tulungan lang kami ni KELOGS. Yun.
Ayun, salamat po.
Ayun.
Yun, nakatatlong piraso tayo dito, mga katropa.
Oo.
Samba-sambang hagis lang. Ah, hagis-hagis na tayo dito kahit dyan sa mga butas-butas. Samba-samba lang po mga katropa.
Oh, ang laking ibon, no? Anong ibon yan?
Ano yan eh, tawag doon yung tawag doon. Yung ibon na ano, kumakain na isda.
Ah.
Yun. Iyo. Sinakto. Bumubul.
Ayun, nakawala na.
Ang galing ko talaga. Ayan, hagis pa tayo.
Pumunta sa dulo.
Oo, oh,
Meron. Oo.
mag-isa lang kasi siya.
Oo. Wala na yata dito.
Ayun, Tops, oh, tingnan mo, may nakasabit sa buntot doon, oh.
Saan? Ay, oo nga, oh. Ano yung karpa? Tignan mo nga, pre. Ayun guys, may nakasabit na buntot. Hindi po namin alam kung bakit. Hindi makuha.
Hindi makuha.
Ay, wala.
Tingnan mo. Si Serena? Si Serena.
Sirena?
<laughs>
Grabe, nakalito ako buntot lang sa ano ah.
Dagdagan lang natin to.
Sige.
Ayun mga katropa, hagis pa natin. Dami nila doon, kaya na nakapansin na.
Dito kaya? Diyan.
Ha?
Sa mga ganyan.
Ayun, dami oh.
Ayan, hinagisan na ng KELOGS. Wala na?
Ah?
Wala na. Tinangay na ng agos.
Ah, may nadali pa.
Oh, meron pa. Meron pang isa.
Oo. Malaki pa. Nadali pa tayo.
At least meron pa rin.
Ha?
Meron pa rin.
Oo, yun oh.
Oh, oh, laki oh.
Umulo pa. Ulahan pa. Ayos.
Wala na ba doon sa kabila?
Saan?
Doon?
Wala na. Babaan sila kanina eh. Subukan natin doon. Sabi dito. Wala. Grabe.
Hindi ba madilim yung pang-video mo, pre?
Ha?
Hindi madilim to?
Okay.
Okay lang yan. Oo.
Hindi ko mawawala sa nangangailangan. Hindi ko makakawala.
Ayun.
Pwede pa. Wala na kasi dito sa kabila, ano?
Doon, marami yun sa mamaya sa baba. Ano mo na lang dito para isang, isang ano lang. Tapos doon na ulit sa baba yung iba. Diyan, diyan kaya, pre. Eh, kunti lang yung buka.
Pero nag-ano nga sila, oh.
Diyan, diyan, oh, try mo.
Oo.
Kunti lang ang buka.
Ayun, oh. Meron pa.
Meron pa.
Oo. Oh. Pinahuli pa.
Ayun, meron pa nga, oh.
Oo.
Ayun.
Dalawa.
Tara, taas tayo. Oh, dito na.
Oh, dito na.
Oh.
Baka siguro ito.
Oh. Ay, ay, matatanggal yan, oh.
Okay na siguro to.
Tatanggal na. Sayang.
Ayan.
Ikaw. Hagis ka pa. Baka meron pa dyan.
Hmm. Oh, oh, wow!
Ang laki.
<laughs> Nakachamba pa tayo. Yan, kunin na natin ito yung mga ganito kaliliit.
Good size na yan.
Oh, ito to.
Ayan na, dinakman na ni KELOGS. <laughs> Kaya maganda may konti.
Yan, dati kasi, pinapakawalan na namin to. Ngayon, kukunin na natin. Ganito, pag nakakailangan ng mga person.
<laughs>
Hagis-hagis lang tayo dito. Sa gilid-gilid lang na to, mga katropa.
Ay, meron pa dyan, oh.
Yan, subok-subukan lang natin para ano, baka sakali po.
Mm.
Tapos mamaya si Papa rin naman ang maghahagis. Videoan natin.
Doon naman tayo sa baba.
Sa baba siya. Bali, pinababa lang natin lahat ng isda para doon magpunta.
Hagisan na.
Maya-maya si Papa rin ang huhuli.
Yo!
Takma.
<laughs> Takma. Alam, mahirap naman takma dyan. Malakas ang agos. Sigpaw ang kailangan dyan.
Oo. Sabi ko, tamba-tamba lang tayo dito.
Oo. Dito naman, baka meron dyan. Ayun oh. Dito oh.
Sabi mabula, no?
Oo. Kasi malalim din eh. Baka makarami pa.
Kaya makadali tayo.
Oo, kasi bumaba na po dyan yung mga isda. Dyan oh, yan oh. Dyan pre, dyan oh. Yan. Baka meron pa. Wala na. Ayan, ginagamitan na ng teknik ni KELOGS. Wala na. Doon sa kabila. Doon ulit, pre.
Ha?
Doon.
Doon kaya?
Ay, ay, oh, meron oh, meron.
Subukan kaya na. Meron pa, meron.
Oh, meron pa.
Try natin dyan.
Ito tayo para makita. Ayun, meron pa. Tilapia ba yan? Parang ano. Dalawa, dalawa.
Marami, marami.
Dalawa. May nakita akong dalawa. Ayun, dadalahin niya. Nasa pool ba? Wala, sumabit. Hindi nasa pool.
Malayo.
Hindi, hindi nakuha. Ayun pa, nandun pa rin oh. Dalawa pa rin sila. Hindi nasa pool ni KELOGS, kaya uulitin. Dito na tayo sa taas para hindi matabog. Para makita natin. Ayun oh. Meron pa. Sumabit na naman.
Wala, hindi makuha. Wala na, natabog na. Ayaw. Ayaw magpahuli. Pagod na. Oh, ayos na.
Okay na ba?
Tara na. Yan, dagdagan na lang natin yung huli ni KELOGS T V. Hindi na mahuli yung iba. Sumasabit.
Okay na.
Ha?
Thank you, Pops. Yun. Pagod tayo dun ah. Hinga muna konti.
Wait lang, naaalin pa ako. May tumutusok talaga.
Ano yung tumutunog sa'yo?
Ano tumutusok na yun? Wala naman.
Ito, tanggal na.
Ay, hindi, may tumusok pre.
Sa ilalim, ayun oh.
Ayan oh. Kaya pala kanina pa ako nagtataka, ba't may tumutusok?
Hindi natatanggal.
Oo. Muntik na ako dyan ah.
Ginto.
Dumit ako.
Ginto to.
Pati nga.
Oh.
Ginto, hindi oh.
<laughs>
Hindi naman ganito ang ginto, hindi namumuti. Tumusok. Sabi ko hindi na matanggal.
Ayaw matanggal ah.
Ano par?
Okay na.
Hmm.
Ayun po mga katropa, ayos na po yung ating fishing adventure. Nanibago si KELOGS. Nanibago tayo sa lakas ng mga tilapia dito. Ayan o.
Pero malalaki pa rin yung nahuli.
Oo, sulit pa rin.
Hmm.
Ayan, mga nasa ano to, apat na kilo mga katropa. Ayos na at okay na po ito, panguwi namin. Kung mayroong manghingi, ayos lang naman, bigyan natin. At uh, si Papa rin naman ang magdadagdag mga katropa.
Punuin natin yung sako.
Oo, puno namin to. Ay, kung hindi mapuno ni Papa rin, ako ulit. <laughs> Hindi, joke lang, pagod na ako.
Ah.
Yan, so ayun, abangan nyo na lang po yung ating pagluluto dito mga katropa. Kung makakapagluto pa tayo. Abangan nyo po yan, then abangan nyo rin po yung fishing adventure ni Papa rin mga katropa sa kanyang YouTube channel.
Yun.
Thank you, thank you po. See you again po sa ating pagluluto.
Yun, ayos na.
Opya.
Yun po. Ngayon po ay kain na po tayo. Tapos ang nagluto pala ay si yung kasama nating bago, si paring Jemar. Kaya hindi na po tayo nakapagluto kanina. Sila na lang po. Sinama po nila yung huli namin sa hipon po na binili nila.
Opo.
So bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain sa aming harapan. Basbasan niyo po ito naway magbigay sa aming physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Wow, masarap yung sinigang na ulam nila.
Thank you. Thank you po sa paulam.
Mm, thank you po. Ayan.
Shout out sa aming kasamahan po dito.
Mm. Nagluto po siya ng sinigang na hipon. Tapos sinama na lang po natin yung ating tilapia.
Wala naman. Marami rin kasi silang niluto po.
Mm.
Kaya ano, hindi na natin na-vlog no.
Kain tayo. Mm.
Yun, oh. Oo, tilapia.
Thank you po. Tilapia.
Sarap nito. May hipon pa palang sinama, no?
May hipon pa, ayan oh. Sinama na rin
Mm. Binili ba yan ni parang Jemar sa palengke?
Hmm. Gumala sila sa palengke.
Mm, kaya pala. Cheers tayo.
Oo nga pala. Cheers! <laughs>
Sila parang Jemar po ay nakakain na rin. Kain po tayo.
Kain po muna tayo at pagod pa.
Mm.
Galing pa sa ano, matinding bakbakan.
Hmm.
<laughs>
Mag-ihaw tayo mamaya pa.
Pwede ah.
Hmm. Pagod na eh.
Hmm. Yeah.
Kaya nagutom na. <laughs> Nakikain na lang.
Nakikain, nakiulam na lang po kami.
Mm.
Pero mamaya ano po kami mag-ihaw.
Mm.
Kaya lang, hindi na natin masama sa vlog. No?
Mm. Sarap ah.
Mm. So, grabe. Namiss ko yung tilapia dun.
Mm. Ilang buwan din tayo doon nakapunta.
Hmm. Tagal-tagal din.
Ako yata ay six months. Huli pa ang punta ko doon ay nung nandun pa si Papa Ryan.
Hmm. Ako ano eh,
Nung nag-for good siya.
mga two months na ako hindi nakapunta.
Two months. Matagal na rin, no?
Tagal-tagal.
Nag-focus po tayo sa dagat. Gawa nga rin ng medyo may kalayuan yung ilog. Eh, tamang-tama po ngayon ay wala po kaming pasok ng dalawang araw.
Hmm.
Wala po kaming gawa ngayon. Medyo mahina ang gawa namin ngayon.
Kaya mahaba.
Pa December.
Mahaba ang oras namin sa ano.
Mm. Pangisda.
Hmm. Pag weekdays kasi medyo ano. Tama ba?
Mm. Pag weekdays, wala, malayo eh.
Hmm.
Pag weekdays na pumunta tayo sa ilog.
Hmm. Hmm. Minsan pwede rin.
Gabi na tayo makakarating doon.
Ayun nga lang.
Pag alas singko tayo alas dito, alas sais, eh, madilim lang alas sais.
Hmm. Yun nga lang, no?
Pwede din sa dagat.
Hmm. Hmm.
Diyan tayo mga isda.
Pero may ilog na malapit dyan, di ba? Kaya lang ano.
Wala masyadong isda.
Yun nga lang, isda, wala masyado.
Mm.
Puro batuhan din, no?
Mm. Wow, sarap.
Ayos mo.
Mm.
Mm. Na.
Nagutom na eh.
Hmm.
<laughs> Ilan, ilan yung ano nila?
Nakiulam na. Ha?
Ilan yung hinalo nila ng tilapia? Dalawa? Yata eh.
Hmm. Maliliit yung hinalo nila eh.
Ah, maliliit yung maliliit na ginawa.
Hindi mo binilang gaano. Hindi na kasi namin nahanap po talaga magluto.
Hmm. Pagdating, ligo agad.
Hmm.
Kasi talagang napagod na.
Pagod din.
Hmm. Kaya ngayon. <laughs> Hmm.
Idlip ng konti. Hmm. Ayos po.
Hmm.